Sa gitna ng kabi-kabilang mga isyu sa kalsada, ikinasa na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 56 upang i-regulate ang pag-issue ng protocol license plate sa mga kawani ng gobyerno. Kasunod ito ng mga natatanggap na reklamo sa paglipana at hindi otorisadong paggamit nito. Dahil dito, ibinaba na lamang sa 14 mula sa 16 na opisyal ang maaaring isyuhan ng protocol license plates. Kasama sa mga bibigyan ng naturang plaka ay ang mga sumusunod: Pangulo ng Bansa, Vice Presidente, Senate President, House Speaker, Chief Justice ng Korte Suprema, mga miyembro ng gabinete, mga senador, mga kongresista, mga Associate Justice, mga presiding judge ng Court of Appeals, Court of Tax Appeals at Sandiganbayan, mga Solicitor General, Chairperson ng Constitutional Commission, Ombudsman, AFP Chief at PNP Chief. Binanggit din sa kautusan na valid lamang ang naturang plaka sa kasagsagan ng kanilang termino at kailangan isuko kapag nagbitaw sa pwesto, nagretiro o kaya sinibak sa pwesto.